Pares Overload ni Diwata, umabot na ng Gensan. Dinumog, pinagkaguluhan. Panoorin po natin ang kaganapan.
Pares Overload sa General Santos City na kung saan ang dami-daming estudyante dito sa Golden States College. Ako ng Gensan. So first time ko sasakay ng eroplano. So <laughs>
Yun, first time pala ni Diwata sumakay sa eroplano. Pero mo, sikat na sikat, pero ngayon pala makakasakay ng eroplano.
Excited na ako. So magkakape muna kami. Ang ganda pala ang kape dito sa airport. Shout out daw sa porter.
Oh, no, kita nyo, ang daming nagpapapicture sa kanya, pang international na talaga ang beauty ni Diwata.
So mamaya excited na ako na makasakay sa eroplano dahil nga first time magta-travel ako ng ganito kalayo at saka sasakay ng eroplano syempre. So ito na. Eroplano na ako. Sa eroplano na ako sa loob. Parang bus. Nakakatakot, kinakabahan ako.
Comment na mga idol, bakit sa kabila ng daming naiinggit, humihila kay Diwata, pero the more na marami pa rin siya natatanggap na blessing. Comment na mga idol, bakit?
Ko yun. College day kasi namin ngayon. So, sabi ko, eh, na, di ba, nagpa-picture tayo noon, nag-trending yun.
Oo.
Hindi ko alam, kasi wala naman ako mga Facebook, wala akong ano.
Nag-trending nga eh. Oo nga, nag-trending yun kasi
Eh, ngayon, "Ma'am, nakita ka namin kay Diwata, Mama, magpa-picture din kami ba?" Ang dami-dami nag-ano sa akin sa school. Sabi ko, "Sige, college day." Inano ko, in-invite nga kita. Di ba, biglaan. Tapos, yung mga estudyante, ano, hindi nila alam na surprise. Hanggang kagabi, madaling araw, maraming tumatawag kay Rebecca na nagte-text.
Yun, yung bait pala ni Madam, kaya pala umabot ang beauty ng Pares Overload dahil kay Madam. Dahil gusto niyang isurprise sa mga estudyante niya.
Hello. Ayan na. Ayan na, nandito tayo sa General Santos City. Kasi nandito na Pares Overload sa General Santos City na kung saan ang dami-daming estudyante dito sa Golden States College. Ang gagawin natin dito kung bakit ako nandito sa school, magtuturo ako dito. Magtuturo ako gumawa ng pares at magluto ng Chicken Joy. At syempre, papatikim natin sa kanila yung Chicken Joy natin at saka yung ating Pares Overload. Wow, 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 wow! Ang dami-daming tao, madam! Nakaka-surprise naman talaga. Alam nyo ba, galing pa ako ng Pasay. Pumunta lang ako dito sa inyo sa Golden States College para ipatikim ko sa inyo ang aking pares at saka ang aking Chicken Joy. Sa ngalan po ni Madam. Patikman ang Diwata Chicken Joy!
Ready na ba kayo matikman ang Diwata Pares Overload? Ayan, dahil ready na kayo, ipapatikim na namin sa inyo ang aming Chicken Joy na talaga namang pinagmamalaki ni Diwata Pares Overload.
Ay, Luz! Kasa ka!
Atrasa, patrasa.
Luz! Asa ka, Luz? Ay, asan yung pani Manny Pacquiao?
Oh, sibog na, sibog.
Luz! Dini! Oy, ang pares ha, baboy yan. Dito lang ang mga Muslim sa chicken. Bawat chicken, tatlo makati ha.
Oh, next, next.
Inspirasyon talaga si Diwata, dating nasa baba pero hindi sumusuko, lumalaban. Yun po mga idol, kung gusto mo mga inspiration story, dito na yan sa BTK TV. Follow na po and like and comment. Bye-bye!